Hindi mo alam sinabi mo kanina?
Hindi ko po alam.
Ah, sige. Pikit.
Na naman.
Hindi mo naman naramdaman, tulog eh. Pikit. Pikit lang. Pasok.
Ouch!
Tanggalin mo ginawa mo sa tao. Bilis.
Ah!
Ba't mo ba kinukulam si ate? Ganda ng ngipin ni ate. Ano, basta siya yung bubukas yung ngipin, bunganga niya. Parang nakangiti na agad, no? Inayos niya yung ngipin niya. Natural. Sana all.
Ouch!
Ba't mo naman kinulam tao? Ah! Pag-ibig na naman.
Ouch!
Itong babaeng to, gusto mo mapasaya?
Oo.
Iba pa yung kanina? Ikaw yung mangkukulam kanina?
Hindi ko kilala.
Ay, oo nga, iba nga.
Hindi ko kilala.
Pag-ibig na naman nga.
Ouch!
Alam mo ba masama yung ginagawa mo?
Oo.
Ha? Ba't patay na patay ka kay ate? Ano nagugustuhan mo kay ate? Ano nagugustuhan mo? Dali. Share mo naman. Ano yung katangiang gusto mo kay ate?
Mabait.
Oh, mabait. Ano pa?
Maaruga.
Maaruga. Ano pa? Sagot!
Ouch!
Mabait, maaruga. Ano pa?
Wala na.
Kaya mga mababait at maaruga dyan, mag-ingat na kayo ha!
Ouch!
Bilis, tanggalin mo lahat yan.
Wala na.
Pag mabait at maaruga, kukulamin. Ginagayuma ba ito? Ginagayuma mo? Ay, ginagayuma mo?
Ah! Ah!
Ay, galit ako sa mga nanggagayuma. Eh. Lahat yung pinapatay ko, wala nakakaligtas. Paano yan?
Ah!
Ha? Paano yan? Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo, sang-ayon sa inyong kasulatan at kalooban, na patayin ko ang mangkukulam na ito, na nanggagayuma. Patay ka ngayon. Lugi ka ngayon. Ate, balik. Inom ka tubig, ate. Okay na ate. Ate, maalaga at maaruga ka daw.
Hindi ko
Ay! Haba ng hair.
Hindi ko po alam.
Ganito mga ate mo, buhok mo. Ganun mo. Ganun mo na yung buhok. Napakahaba nga. <laughs> May gusto sa iyo. Gumawa. Ano nga nararamdaman mo?
Di mo alam? Hindi, I mean, ba't ka nagpagamot?
Ano, pagka ano, mabigat po yung ulo ko, tapos minsan na ano yung katawan ko.
Ah. Okay na. Galing ka na.
Hmm?